So hi guys, nandito kami sa Limbangan. Papunta kaming Muti today. We're here at Muti and so sad kasi hindi siya kagaya ng dati na green talaga. As you can see here, dito banda, nasusunog siya. Sabi ni kuya kasi is yung sunog is doon ang galing sa kabila and then napunta siya dito. Diyan banda. Kaya sunog siya. Pero okay naman, maganda din naman tignan. Pinunta namin dito eh, yung magandang ano dyan. Kaya lang, hindi namin siya naabutan. Kasi sunog siya today. So, maganda pa rin naman yung ibang part. Diyan lang talaga is hindi. Kasi sunog siya. And then, yung motorcycle is 10 pesos. So, ganyan siya. So far, maganda pa naman siya. Maganda pa rin naman siya. Rather. Pero guys, talaga yung inabangan ko talaga yung part na dyan, oh. Kasi green na green kasi yan. And ngayon is hindi siya masyadong green or na ano yung ibang parts or ng ano dito, ng mga damo. Kasi sobrang init dito guys. Ang init niya. So yung biyahe kapag magmomotor is 1 hour and 7 minutes from Talon-Talon to Muti. So maganda siya. So ganyan siya. Ang init.